Congressman Sandro, hindi mo maiaalis sa aming Vice President Sara Duterte na magsalita ng masakit.
Eto matindi, pakinggan natin guys.
Bakit kamo? Sino ba ang nagpalibing sa
Tatay, sa lolo niya.
lolo mo? Diba? Ano ang ginawa ninyo sa nagpalibing sa lolo mo? Hindi magkakaganito ang ating Vice Presidente ng Pilipinas kung inaayos ninyo ang gobyernong ito. Dapat nga ikaw ang manguna eh. Diba? Diba, Congressman Sandro, ang taas ng mga respeto namin sa inyo because of doon sa ginagawa niyo sa aming Vice President Sara Duterte. Hindi kami papayag mamamayang Pilipino. Diba? 32,200, 32,280,417. Isipin mo yan, yan ang mga sinasabihan mo. Yan ang dapat magpa-impeach kay Vice President Sara, hindi ikaw. Ngayon, nandito kami sa Ombudsman dahil sa tiyuhin mo. Diba? Na pinagnanakaw ang pera namin, hindi niyo pera yan. Diba? Nasaan ang pera ng PhilHealth? Bakit pa kami nandito? Dahil sa GAA. Inubos na ninyo ang kaban ng Pilipinas. Maawa kayo. Maawa kayo sa mga Pilipino na nagdurusa, na naniwala sa tatay mo. Yun lamang po, Atty. Trixie, baka dumire-diretso ako to.
<laughs> Okay lang po.
Sa galit eh.
Ang galing ni Madam. Ma'am, anong pangalan niyo?
Isang mapagpalang araw po sa lahat, mga kababayan. Ay ngayong araw pag-uusapan po natin itong mga nagreklamo sa Ombudsman kay Speaker Romualdez at ng mga kasamahan niya sa Kongreso. Dito po sa video na ito makikita niyo po ang kaibahan ng mga taga-suporta ni BBM na di umano ay hinakot lang sa kung saan mang squatters area at sa mga supporters ni Inday Sara na tunay na sumusuporta na hindi bayad. Eh yung mga supporters ni BBM di umano, ha? At kapag ka sila po ay hinihinga ng panayam, sila po ay nagtatago, tila baga nahihiya sila. Dapat lang din naman po silang mahiya, mga kababayan, kasi po ito pong ating Pangulo ay wala pong ginawang positibo. Meron po sanang pwedeng gawing positibo ang ating Pangulo. Ito po yung pagpapadrug test. Ito na lang po sana yung opportunity niya maging positive. Ayaw niya po pong gawin.
At ngayong umaga po ay tumungo nga po ang mga abogado, mga batikang abogado tulad ni Attorney Lambino, Attorney Topacio, at kasama si Attorney Jimmy Bondoc upang i-file nga itong kaso laban kay Speaker Romualdez sa mga paggahasa nila sa pondo ng Bayang Pilipinas. Ano po? At ngayon pong umaga nakita natin itong video ni Attorney Trixie Angeles na in-interview niya itong mga rallyista na supporter ni VP Inday Sara. Pakinggan natin ang kanilang masasabi tungkol sa mga ipinail ng Citizens Crime Watch laban kay Speaker Romualdez.
<laughs> Sa ano?
Kasi dapat mapalayas na si Bangag. Hindi na problema eh.
<laughs>
Si Bangag lang, ano eh, pag natanggal na yan, wala na problema. Hindi na si oh, Tambaloslos. Bangag na lang mismo mapalayas. Yan lang. Ako,
Hi po. Teka, teka.
No? Opo. Nagpapasalamat po kami kay Attorney Topacio, kay Attorney Lambino, kay Congressman Alvarez, at kay Attorney na tumatakbo ngayon ng Senador Jimmy Bondoc.
Jimmy Bondoc.
Kami po ay nagpapasalamat dahil isa namin kayo. Ang lakas ng loob ninyo na pailan ng kaso itong mga magnanakaw sa bayan ng Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo at nandito kami para sa inyo. Salamat po.
Ayan, mga kababayan, pakinggan naman natin itong sinasabi nitong buhayang ito na di umano itong si Vice President Sara ay in-stage lang o umarte lang nung kanyang nakaraang Congress na siya ay nagmumukhang maaliwalas at tila baga hindi apektado sa mga issue na ipinupukol laban sa kanya. At ang sabi nitong congressman na ito na nanggaling sa Tingog Party List. Ewan ko ba kung bakit tinawag na Tingog Party List ito kasi sa aming mga Bisaya, ang ibig sabihin ng tingog ay boses. Eh, alam naman natin na yung tingog o yung boses ng mamamayang Pilipino ay hindi nila kasama, no? Kasi po, ang mamamayang Pilipino sa buong bansa ngayon ay talagang outrage, no? Sila po ay galit sa pinagagawa nila sa isang duly elected official na may mandato na 32 million, mga kababayan. At tingnan natin, pakinggan natin itong mga itong sinabi ng no, di ko kilala itong congressman na ito, pero tingnan mo, kaya niyang magsinungaling in straight face yung kanyang pag-aakusa laban kay Vice President Sara Duterte. At huwag nating itong kalimutan itong ginawa niya at isiro natin yung Tingog Party List na yan ngayong nalalapit na eleksyon. Sama-sama tayo mga kababayan, pakinggan natin siya.
Well, undermining or downplaying the impeachment made by the House against her.
Well, halata lang naman no na ay the press con was, for lack of a better word, it was staged ano, to present na ang Vice Presidente ay hindi apektado sa mga issue ito. Pero the fact na ganun ang nangyari sa press con, eh klarong they're trying to divert the narrative and making sure that this is not affecting her in any way. Pero hindi naman ho ito issue kung hindi naman ito usapin na pwedeng ipasawang bahala na lang kasi ito po'y hindi lang usapin ng mga politiko. Katulad niya ng sinasabi ko, hindi ito laban naming mga politiko na pro or anti sa kanila. Ito po'y usapin ng pananagutan sa bayan. And I think that should be the message na dapat sana sinagot ng pangalawang pangulo. In all of these accusations,
Point of order, Mr. Chairman. Ito pong congressman na ito ay nagsisinungaling. I would like to motion that this congressman will be cited in contempt. <laughs> Pero mo naman po, oh, grabe. Grabe. Eh, tinawag pa naman Tingog Party List. It's sobrang kabaliktaran ang sinasabi nitong kongresistang ito. Pakinggan natin ulit, mga kababayan.
ano ba ang level of accountability niya bilang pangulo?
Saglit, accountability ba yung sinasabi mo? Kagalang-galang na congressman. Sir, gusto ko po sanang itanong sa inyo, bakit po ninyo pinirmahan yung blankong bicameral report at niratify nyo? At bakit ayaw ninyong ilabas, ibigay sa mamamayang Pilipino yung inyo pong enrolled bill? Bakit po? Eh yung pong pera na pinag-uusapan natin doon ay bilyon-bilyon, habang itong nirereklamo nyo kay VP Inday Sara ay wala pa sa 100 million pesos. Habang kayo ay nagpapasasa sa bilyong-bilyong budget na idinagdag nyo sa 2025 budget na immoral, illegal na inyong ipinasa, eh ngayon may apog kayo. Meron kayong audacity na habulin ang aming natitirang politiko dyan sa pinakamataas na opisina, itong pangalawang pangulo, na siya na may napaka, sa paningin namin, ito siya po'y napaka-honest, no? At talaga pong inilalahad niya yung mga kabuktutan na ginagawa niyo dyan, na di umano itong si Zaldy Co at si Speaker Romualdez, kung saan sino sila po ang inyong mga boss, ha? Kayo po ay nagpapatuta dyan, ha, Congressman. Kaya ikaw po ay contempt na para sa aming mga mamamayang Pilipino. Mararamdaman nyo yan ngayong darating na eleksyon.
Nako, hindi, wag nyo na pong problemahin yung impeachment trial kasi hindi ka na po makakasali. Sigurado po yan. Ayan na po, ito po mga kababayan, nakita ko na po itong video ni Congressman Alan Ecleo. Ayan po, kita nyo yung pirma niya. Siya po ay taga Dinagat Island. O, makikita natin dito sa video na ito na napakabastos itong mamang ito, itong congressman na ito. Hindi niya mapigilan yung kanyang emosyon nung ang mga tao ay nagsigawan sabay-sabay ng Duterte, Duterte habang siya po ay nagtatalumpati. At sa dulo makikita ninyo na kanya pong itinapon ang kanyang mikropono sabay nag-walk out. Actually, ito pong kasamahan niya dito sa stage ay talagang mangiyak-ngiyak sa sobrang hiya sa ginawa niya. At atin pong pakinggan at panoorin yung kanya pong ginawa.
Nga nagbuhat sa atong kaugalingon nga korte dinhi sa Dinagat. Thank you so much to our member of House of Representatives candidate or aspirant, Honorable Alan Uno Ecleo. And also to our aspirant for
Ayan. Ayan po kasi pirma-pirma kayo tapos hindi nyo kaya yung backlash ng mga tao, yung galit ng mga tao. Pirma-pirma kayo, hindi kayo po ba talaga ay tunay na congressman? Ha? Kayo po ba'y kumonsulta sa mga tao, sa mga constituents nyo? Kung talaga bang dapat nyong pirmahan yung impeachment laban kay Inday Sara? O ngayon, magbabayad ka ngayon, congressman, ha? Ha? Kasi yung mismong pina-attend mo sa iyong talumpati dyan, ha, congressman, ay hindi nila mapigilan yung sigaw na Duterte sapagkat na-miss na nila yung tipo ng pamamalakad ng ating dating Pangulo na siyang sinusubukang itaguyod ni Vice Presidente Inday Sara. Kaya po, sir, kami po ay gumagalang na nagpapaalam sa inyo. Ito na po yung huli ninyong talumpati. <laughs> Kaya po, good luck na lang po sa darating na eleksyon. So mga kababayan, yan na po ang aming maipaglilingkod sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa MaisugTV. At to God be the glory po. Patuloy po nating ipanalangin ang ating bansa, pati po ang ating mga leader. Manatili po tayong manalig sa ating Panginoong Diyos. Huwag po nating ilagay, ilagak ang ating tiwala sa kakayahan ng mga tao. Ano po, kahit po tayo ay merong pinapaborang politiko, bagaman ganon, eh dapat po ay manaig sa atin ang ating pagiging believer, no? Na talagang ang Diyos lamang po ang may kapasidad upang baguhin ang sitwasyon ng ating bayan. Panalangin natin itong mga politikong ito na sana lumiwanag sa kanilang isipan at sa kanilang puso ang sinasabi nilang paniniwala nila sa Diyos para sila po ay hindi po makapagnakaw, huwag manggahasa ng budget ng ating bayang Pilipinas. Ito po muli yung inyong MaisugTV Anime. God bless you po. Hanggang sa muli.